Hello guys, good morning. Sa nami karon sa Polymedic Hospital. Magpaka og dugo. At si mama. Kami ra duha tao diri. Nakapangtulog pa.
Request na ako. Wa man din niya.
Ipa man to nila. Check katulog ako ng dugo karon. Oo.
Pagpaluyo na lang.
Wala pa ko'y kaon, gilaming ko.
Tuyo ko na nila ko
Magsulod na ko, guys. <laughs> Ha? Ikaw ba mo jacket good? Igang kay dagto. Ay tugnaw. Igang. Puli kay si mama dala bag.
Nasa ang labo. Ano sa kay balo? 10, oh, 10, 6:20.
May akong first nga dugo. Balik ko sa 6:20. Ating kaan, guys. Tara, hulat na lang ko og ikaduhang kain, guys. Wa sa dugo. Napa ikatulo. 7:20. Akong outfit, oh, nakamedyas pa. Si mother. Samara niya akong giinom. Pa ko kaon.
Unsa lami ana?
Orange raman.
Ha?
Orange, tamis.
Tamis ra siya, man siya.
Oh, dili pa atong gihatod sa ko atong niagi ba nga. Lain og lami.
Daghan man siya klase pero ino ba ito siya kung nurse dito.
So nakaon ako ikaduha nga dugo. Last na lang karon 7:20. Pagwakwak, guys. <laughs> Si mama pa dito. Naglingkod. Kami pamahaw niya kami mahaw alas 8. 6:54 na, hapit na akong ikatulo nga kuha sa dugo. Igutom na pud ko. Gusto ko man maghulat na sad mi sa result. Dayon magkaan mi pamahaw.
Pati isa gikuan, ikaduha din diri na ikatulo.
CIN?
Oo.
Second arm.
Success. Tama na, makakawa na ko. <laughs> So, manak ko sa dugo, guys. Dayon, ang result alas 11 pa. Dugay pa kayo. Result ka magod ang basahon na. Dali raman.
Gani unya di man ko makasulhag as dito ko.
Dito itong babae na sa tumid ba? Kay siya may entertain dito ka doktor manawag. Ang sekretary niya. Ay, patay. So, magpalista mi daan para mabasa ang result. Kay alas 11 pa magkuha.
Ang doktor magawas alas 11.
Ang doktor magawas alas 12.
Alas 12 ba ito?
Alas 12. Wala pa may tao diri. Wala in charge.
Nana iyang ko ano, parang good siya.
Ano? So na siyang pa-record ko daan. <laughs> Para dali rami makauli. ID, unsang ID?
Basta naman siya siya ID ko siya ID.
ID. ID.
Teka ID.
Naa. So, manami pa record. Magkaon na mi. <laughs> Gutom na. Gutom ng buaya. So, magkaon sa mi ni mama dito sa merkado. Then, mangukay kog kuan. Ay, gipadalan man kog kuan. Dress sa bata sa asawa ni Celso.
Sila.
Padalan ko niya dress din ang hatag sa sinina sa bata.
Sitos?
Ha?
Sitos?
Dress ba dress?
Ang ko
Tana, sabot na ta. Ay, doggy. Masabay mo dang ero.
Anong view pag rin?
Beltran?
Oh, bilyaran man ko.
Pabilyaran dito. Paingon mi sa market kay magkaon mi dito. Dito ra mi magkaon kay wa mi kwarta. Wa mi kwarta pang Jollibee.
Dito mama si balik-balik eh. Ito ano sa mag-inas ano to? Mag-inasal.
<laughs> Madam Auring nami sa Mang Inasal. <laughs> Sa mag-withdraw sa ni guys. Asa man ah Cebuana diri na maguro diri. Naman ko 300 dari mo iguguro ni. Pangahaw, na short na yun tadi. Hugas tag plato. <laughs> Ma-short guys, hugas plato si mama.
Alas 11 pa man sa niya. Alas 8 pa ang Cebuana ang tubig.
Oh, alas 8 pa jud.
Kung di na wala na mo na kasi
Video video ta kay wa ko'y upload gahapon. Dito agi. Ala tabo man guro karon ma daghan ukay-ukay ron diya sa kuan. Ha? Perminti ang tabo dere. Oh. Among outfit for today.
Ay mo na siya kung ipapalit day oh.
Ah,
Para dili sambol sa ulan ba. Kanang garton.
So naami diri sa terminal market sa Malaybalay. Bao ah. Diyan na mo nakita si Cebuana, di gid mi maka-withdraw.
Pwede sa nilas ka kung kuno truktok man.
Asa?
Kano?
Oo.
Hait kay dana para sa biri-biri hait tayo.
Kani? Apatay kwarta.
Ay, dito na lang sa Uwin. Sa Uwin.
Ay, ato tag ibabaw.
Kasi pero dito mo.
May baklay sa mi sa merkado may tamig makanan. So di ami mukaon sa public market city, Malaybalay City. Gutom na gyud, guys. <laughs> Nabaliktad na akong istorya. Sa unahan oh. Kanya mo.
Nice karinderya. Kana na.
Minudong baka na.
Ay, minudong baka manggod. <laughs> Munggos ka karon.
Malasong isda. Oh, sa mo? Ilang ane? 70.
Munggos man jud na. Kani lang oh. Ay. Kaon. Nag-order si mama. Manay bula-bula ma. Unsa ni nga bula-bula? Puso ma. Hindi ako maglingkod ako ma. Munggos ang good na. Halap buing, di man din na munggos. Green peas man. <laughs> Ito ang terminal sa Malaybalay. Kanina mong order ma? Sa mamahaw mi, guys.
Bula-bula.
Ha?
Bula-bula na puso.
Sabaw dayon, may tagsabaw. Sa man niya mong order. Baka. Baka rice. Kami bayad dire, manghugas ra si mama plato. <laughs> Wow, lami. Napay nangka. Sa mga unami guys, nami bola-bola o sabaw nangka.
Trabaho mo sila?
Adapit. Ay, sa Cagayan siya nagtrabaho?
Trabaho sa boarding house dito sa Cagayan.
Ah.
So man akong kaon, maging na sa ko tambal. Ay, udto pa ning Calvin. Udto pa ni. Tambal sa UTI o Peros multivitamins iron. Tubig, wa ko'y tubig. Ha?
Tubig ka pwede ka?
Og
Pang bata?
Wala. Udto to imnon. Bata ay after dinner? Ay after lunch. After breakfast. Mineral ha. Ito mineral. Manamig kaon. Managbayad. Mal na. Oh. Tumig ibabaw mga itamig si Buwana, guys, kay mag-withdraw ko kay wala na ko'y kwarta. Muning withdraw. May taon pang si Buwana. Thank God nabusog yun ko. Sama ito sa misa si Buwana. Withdraw sa mig. Nakabalik na mi sa Polymedic. Then, Panaggawas among result.
Saan kaniya?
Oo. Ang manamig withdraw, manamig palit og resita uban. Ang sa uban wala pa. Uli na meron human, guys, kaya ano may kwarta hurot na. Ta, tanaw, ano tanaw na tong result. Sa mo result akong among gilatan alas 12, alas 11 pa. Or alas 12 mag Hindi kainit. Dito sa Polymedic Hospital. Hello guys, maayong hapon. So nakaabot nami sa balay kami sa Malaybalay. Karon pa mi nakauli alas 4 na kapin. So ang finding is taas daw akong sugar ug anemic, anemia. So giresetahan ko sa akong ubi og vitamins para sa UTI ug para sa bata. Di na ay para peros wala pa na ko ipalit kay short akong kwarta. Pero na ko'y daan nga peros dire nga te pero gipalit gahapon. Then nagresita pod si Doc og Bonina.
So maday nung na tong nag-collapse ko atong niagi atong Martis. Ni-collapse mo ko atong Martis, taas day ko sugar. So maginahinay na ko kuan sa mga tamis, kaon sa tamis. Ug akong rice ako nang adjustan kay hilig kog rice, mas ganahan kog kaon sa rice kaysa sudan. Dako kog kaon sa rice. <laughs> So adjustan na nako ang kaon. So hanggang dito lang ang video, guys. Bye bye.